Kumuha ako ng kangkong para sa ating mga alagang baboy at nagpakain na rin. At talagang gustong gusto nila ang pagkain na may kangkong. Diskarteng matipid to mga kamangyan. At kung gusto nyong malaman ay panoorin nyo hanggang dulo. Nandito tayo ngayon sa pinagkukunan natin dati ng kangkong. Yan, sa gitna ng palayan. Yan mga kamangyan. Hindi na tinaniman ng palay itong part na tinutubuan ng kangkong dahil mababa nga at hindi nawawalan ng tubig. May mga isda rin na nabubuhay dyan, dalag at hito. Dahil kinakapitan ng lumot ang ugat ng kangkong ay yun ang nagiging pagkain ng mga isda. Sa dalawang buwan na hindi tayo nakapunta dito at hindi tayo nakakuha ng kangkong para sa alaga nating mga baboy, ngayon ay marami ng kangkong na pwede nating ipakain sa ating mga alagang baboy. At wala na ring ibang nag-aalagang baboy dito sa aming barangay, kundi tayo na lang mga kamangyan. Yung kapitbahay natin na may alagang baboy ay wala na ring natira sa baboy nila. Kaya ngayon kukuha na tayo ng kangkong para mabawasan ang gastos natin sa pakain sa ating mga alagang baboy. Dahil talagang napakamahal ng pagkain ng baboy ngayon na feeds. Malaki talaga ang magagastos natin kung iaasa natin sa darak at feeds ang pagkain ng ating mga alagang baboy. Kailangan ay may mga organic rin tayo na ipapakain para mabawasan ng ating gastos. Pwede na itong pang-supply na pagkain para sa ating mga alagang baboy habang hindi pa tayo nakaka-harvest sa ating mga tanim na Madre de Agua. Ito na ang mga nakuha nating kangkong. Nakadalawang sako rin tayo ng na-harvest. Wala pa ang isang oras tayong nanguha ng kangkong mga kamangyan. Ito ay tatadtarin natin ng maliliit bago natin ilagay sa tub. At ito ang gagamitin nating pagkain sa ating mga alagang baboy sa loob ng isang linggo. Pang isang linggo na tong dalawang sako mga kamangyan. Hugasan muna natin ang tub na paglalagyan natin ng kangkong. Gagamit tayo ng chlorine. Ilalagay natin sa tubig na panghugas sa lagayan ng kangkong para matanggal ang mikrobyo na nakakapit sa tub na lalagyan natin ng kangkong para hindi mapanis at masira itong kangkong na ating tatadtarin. Malinis rin na tubig ang ating ginamit. Pero hindi yan mineral water mga kamangyan ha. Yan ay kinuha natin sa puso. Ang chlorine ay tinunaw muna natin sa tubig na panghugas dito sa tub na gagamitin natin lalagyan ng kangkong. Lahat ng pwedeng kapitan ng mikrobyo ay hinugasan natin ng tubig na may chlorine. Ayan, nahugasan na natin mga kamangyan.
Ang kangkong ay hinugasan rin muna natin mga kamangyan para matanggal ang insekto at ang putik bago natin tadtarin. Pero walang chlorine yan mga kamangyan dahil masama ito sa ating alagang mga baboy. Ayan, tinadtad na natin ang ating kangkong mga kamangyan. Tinadtad natin ito ng maliliit para marami tayong mailagay sa ating lagayan. Mas mabilis rin itong lumambot o madurog kapag maliit ang pagkakatadtad at mas gusto ng ating mga alagang baboy ang maliliit na pagkatadtad. Sa ngayon ay tiyaga lang muna tayo sa mano-manong pagtadtad. Pero pinaplano rin natin na bumili ng machine, ng shredder machine para maalwan ang ating trabaho dito sa ating babuyan. Okay na kahit ganyan kaliliit mga kamangyan ang pagkatadtad at kailangan nating punuin itong ating lagayan. Itong kangkong ay maganda para sa alaga nating mga baboy at maraming nutrients at minerals ang makukuha ng ating mga alagang baboy dito sa pagpapakain natin ng kangkong. Lalo na sa mga buntis nating baboy, nakakatulong itong kangkong para mapabilis manganak ang ating mga alagang baboy. Hindi sila mahihirapan kapag nanganak na sila. Sa mga hybrid na baboy ay pwede rin itong ipakain. Binibigay ito sa tanghali para makatipid ng isang pakainan. Para umaga at hapon lang magbibigay ng pagkain ng feeds at yun lang ang magagastos. Ang plano natin ay bibili pa tayo ng maraming tub para kapag marami na tayong lagayan ng ating kangkong ay pwede na tayong mag-ferment ng kangkong para yung kakainin nila ng isang buwan o dalawang buwan ay pwede nating trabahuin ng isang araw na mai-prepare natin ang kanilang pagkain para marami pa tayong magawa dito sa ating babuyan. Natapos na rin nating tadtarin mga kamangyan at ayan, napuno na rin natin ang isang tub na lalagyan ng kangkong. Ayan. At meron na tayong nakareading pangpagkain sa ating mga alagang baboy. Ngayon ay papakainin na natin ang ating mga alagang baboy at ipapakita ko sa inyo kung paano tayo magpakain gamit ang ating kangkong. Mayroon na tayong sukatan ng ating pampagkain mga kamangyan. Yan, isang tabo sa kangkong. At ito naman ang idadagdag natin na isang tabo rin. Ang darak ng palay at may halong feeds. Ang sukat ng darak ng palay at feeds ay one is to two.
one kilo na feeds at two kilos na darak ng palay. Ang ginagamit natin na panukat ay tabo rin, katumbas ng kalahating kilo. Nasukat na natin yan sa kiluhan mga kamangyan. Ang price ng feeds dito sa amin ay thirty-three, yung breeder. At ang price naman ng darak ng palay ay fifteen. Bali dalawang kilo siya, thirty lahat. Ang kinalabasan ng hinalo natin na darak ng palay at feeds sa ating kangkong ay ten pesos and fifty centavos. Yan ang nagagastos nating pakain sa isang pakainan sa bawat isang baboy na alaga natin. Sa paglagay naman natin ng tubig ay depende na sa atin kung gaano karaming tubig ang ating ilalagay. Hinalo muna natin bago natin ibigay sa ating mga baboy para mag-mix ang kangkong, darak ng palay at ang feeds. Gutom na ang ating mga alagang baboy, ibigay na natin ang pagkain. Inuna ko na si Bernadette. Itong si Bernadette ay sampung araw na lang ay manganganak na. Kaya mabilis na siyang magutom ngayon. Gustong gusto talaga ng ating mga alagang baboy na may organic na kasama sa kanilang pagkain. Dahil sinanay natin sila sa organic na pagkain. Pero syempre, hinaluan rin natin ng darak ng palay at konting feeds para may lasa at may ibang nutrients din na may sasama sa kanilang pagkain. Ang paraan ng pagpapakain ng kangkong sa ating mga alagang baboy, mga kamangyan, ay sa umpisa ay fresh lang muna ang inyong ibibigay. Magbibigay lang kayo sa oras ng kanilang merienda dahil hindi pa sila sanay kung ihahalo nyo na agad sa feeds o darak ng ipa. Kapag nanibago kasi sa pagkain ng ating mga alagang baboy ay may posibilidad na magtae ito at tumamlay sa pagkain. Kung nasa one month na sila mahigit kumakain ng kangkong tuwing ibibigay nyo sa kanilang merienda, ay pwede na kayong maghalo ng paunti-unti sa kanilang pagkain. Pero paunti-unti lang muna mga kamangyan. Tapos habang tumatagal na nasasanay na sila, ay pwede nyo nang adjustin ang pagbibigay nyo ng feeds na may darak ng palay. Kung sa umpisa ay eighty percent ang darak ng palay at feeds, tapos twenty percent naman sa kangkong, pwede nyo nang gawin sa sunod na fifty fifty. fifty percent sa darak ng palay at may feeds at fifty percent din sa kangkong. Tapos kung gusto nyo pang makatipid, pwede nyo rin gawing thirty percent ang darak ng palay na may feeds at seventy percent naman sa kangkong. Dito sa aking babuyan mga kamangyan, ang ginagawa ko ay fifty fifty. fifty percent sa ipa na may feeds at fifty percent sa kangkong.
Tapos sa tubig naman na hinahalo natin ay nakadepende sa gusto ng ating mga alagang baboy. Kaya dapat kabisado nyo rin ang inyong mga alagang baboy dahil mayroong baboy na gusto ng maraming sabaw at mayroon ring mga alagang baboy natin na kaunti lang ang sabaw ang gusto nila. Kapag hindi po natin kabisado at naparami ang sabaw na naibigay natin ay itatapon lang ng ating mga alagang baboy. Masasayang ang pagkain na ating prepare. Kaya importante talaga na kabisado natin ang ating mga alagang baboy. Mga kamangyan, nabigyan na natin ng pagkain ang, at-, ang ibang alaga nating baboy. Si M J na lang ang hindi pa natin nabigyan. Ayan, isang tabong kangkong at isang tabong darak ng palay na may feeds. Pare-parehas lang ang sukat na binibigay ko sa aking mga alagang baboy. Sa sukat lang ng tubig sila nagkakaiba. Mayroong gusto ng maraming sabaw at mayroong gusto rin na kaunti lang ang sabaw na ating nilalagay. Gutom na gutom na rin si M J. Kulang kasi ang timba na nilalagyan natin ng kanilang pagkain. Kaya nahuhuli ng pagkain itong si M J. Hinihintay pa na matapos ang ibang mga baboy bago siya makakain. Ganyan mga kamangyan ang paraan na ginagawa ko sa pagpapakain dito sa alaga kong mga baboy para makatipid tayo sa gastos sa pagkain nila. Dahil kung aasa lang tayo sa feeds at darak ng palay ay talagang magastos at kaunti lang ang ating tutubuin. Dahil ang presyo ng feeds ay hindi naman bumababa, lalo pa itong tumataas. Kahit mura na ang bilihan ng baboy ay mataas pa rin ang presyo ng feeds. Kaya kailangan makaisip tayo ng paraan para kumita naman tayo sa pag-aalaga natin ng ating mga alagang baboy. Tayo mga kamangyan, kahit may pinagkukunan na tayo ng kangkong pampagkain sa ating mga baboy, ay patuloy pa rin tayong nagtatanim ng mga organic na pwedeng ipakain sa alaga nating mga baboy. Para kapag nagparami na tayo ng ating alaga ay marami tayong maibigay na mga organic. Ayan, sana may natutunan kayo. Hanggang dito na lang mga kamangyan. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like and subscribe naman at huwag nyong kalilimutang pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod pa natin na mga videos. Maraming salamat. Bye-bye!